Alam nyo ba na sa Pilipinas, higit isa sa bawat sampung matatanda ang may chronic kidney disease o C K D? At ang mas nakakalungkot, karamihan sa kanila ay hindi alam na unti-unti nang humihina ang kanilang mga bato. Tahimik ang sakit na ito. Wala kang mararamdaman sa una, pero pag huli mo nang nalaman, dialysis na ang kasunod. Ako po si Doc Jim, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong pagkaing tunay na mabisa para protektahan ang inyong kidney at mapanatili itong malusog, lalo na kung kayo ay lampas sixty o seventy years old na. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang kakayahan ng kidney na salain ang dumi sa ating katawan. Kahit pa iniwasan mo na ang mga maalat na pagkain at soft drinks, baka hindi mo alam, may mga pagkain palang akala mo ay healthy. Pero kapag sumobra o maling paraan ang pagkain, pwedeng makasira rin sa bato. Pero huwag kayong mag-alala. Ipapakita ko sa inyo ngayon, hindi lang kung ano ang dapat iwasan, kundi kung ano ang mga pagkaing makatutulong para manatiling malusog ang inyong mga bato. Natural, abot kaya, at galing mismo sa ating mga lokal na merkado. Kaya kung gusto ninyong tumagal pa ang inyong bato at maiwasan ang dialysis, panoorin ninyo ito hanggang dulo. Dahil ang number five sa listahang ito, madalas nyo sigurong kinakain, pero kakaiba ang epekto sa kidney kapag tama ang paghahanda. Kaya bago tayo magsimula mga ka-senior, i-comment muna sa baba. Healthy kidneys, healthy life. Tingnan natin kung ilan sa atin ang committed pa ring alagaan ang ating bato. Number one, malunggay, ang natural na kidney cleanser. Isa sa pinakakilala at abot kayang gulay sa ating bansa, ang malunggay ay tinaguriang superfood. Lalo na para sa mga senior, ang malunggay ay mayaman sa antioxidants at vitamin C na tumutulong magtanggal ng mga free radicals na sumisira sa ating kidney cells. Ngunit higit pa diyan, may natural itong diuretic effect, ibig sabihin, nakatutulong itong mailabas ang sobrang tubig at asin sa katawan, isang malaking ginhawa sa ating mga bato. Ayon sa pag-aaral ng University of the Philippines, Los Baños, ang regular na pagkain ng malunggay tatlong beses sa isang linggo ay nakababawas ng panganib ng mild kidney inflammation sa matatanda. Si Mang George, seventy-two years old mula Bulacan, ay dati laging namamaga ang paa. Akala niya ay simpleng rayuma, pero nang ipasuri, mataas na pala ang creatinine level niya. Sinimulan niyang isama ang malunggay sa kanyang mga ulam, sa tinola, monggo at sinigang, at makalipas ang ilang buwan, bumalik sa normal ang kanyang laboratory results. Ang sikreto? Hindi dami, kundi consistency. Kaya payo ko, kalahating tasa ng malunggay kada kain ay sapat na. Number two, pakwan, panglinis at pampababa ng blood pressure.
Sino ba ang hindi gusto ng malamig na pakwan, lalo na kapag tag-init? Pero alam nyo bang ang pakwan ay hindi lang pampalamig, ito rin ay isang natural na panglinis ng kidney. Dahil halos ninety-five percent tubig ito, nakatutulong itong i-flush out ang toxins at asin sa katawan. Ayon sa National Kidney Foundation, ang hydration ay mahalaga para maiwasan ang kidney stones at sa mga matatanda na hirap uminom ng maraming tubig, ang pakwan ay isang masarap na paraan para manatiling hydrated. Pero may babala rin, kung kayo ay may heart failure o fluid retention, huwag sosobra sa isang tasa ng pakwan bawat araw dahil baka magdulot ng sobrang tubig sa katawan. Tulad ni Aling Rosa, sixty-eight, na may mild C K D. Dati ay araw-araw siyang umiinom ng soft drinks. Nang palitan niya ito ng malamig na pakwan juice na walang asukal, bumaba ang kanyang creatinine at gumanda ang kanyang enerhiya. Kaya payo ko, isang tasa ng pakwan araw-araw, lalo na sa tanghali o hapon, ay sapat. Iwasan lamang ang asukal. Number three. Blue Ternate o Butterfly Pea Tea, likas na antioxidant. Ang Blue Ternate o Butterfly Pea Flower ay hindi lang maganda sa mata, maganda rin ito sa kidney. Mayaman ito sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na lumalaban sa oxidative stress, isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng kidney, lalo na sa mga diabetic at hypertensive. Ayon sa isang pag-aaral noong two thousand eighteen sa Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine, ang butterfly pea extract ay nakatutulong magpababa ng kidney inflammation markers sa mga diabetic rats at may potential din ito sa tao. Si Lola Merly, seventy-five taong gulang, ay dati mataas ang blood sugar at creatinine. Sinimulan niyang uminom ng isang tasa ng Blue Ternate Tea tuwing umaga. Pagkalipas ng tatlong buwan, gumanda ang kanyang blood pressure at bumaba ang creatinine level. Kaya kung gusto ninyong subukan, magpakulo lang ng limang bulaklak ng Blue Ternate sa isang tasa ng tubig, palamigin at inumin. Huwag lagyan ng asukal at uminom nito tres and four sa isang linggo. Number four. Kalabasa. Para sa mababang potassium load. Maraming may sakit sa bato ang pinapagalitan ng doktor dahil sa mataas na potassium sa dugo. Kapag tumaas ito, pwedeng magdulot ng panghihina at problema sa puso. Ang kalabasa ay isang magandang alternatibo dahil ito ay mababa sa potassium kumpara sa saging o kamote, pero sagana sa beta-carotene na tumutulong sa immune system at kidney repair. Ayon sa Harvard Health Publications, ang low potassium diet ay nakatutulong pabagalin ang paglala ng C K D. Si Mang Ramon, seventy years old, ay dati mahilig sa saging at guyabano, mga prutas na mataas sa potassium.
Nang payuhan ng doktor na palitan ito ng nilagang kalabasa, napansin na bumaba ang kanyang potassium sa normal na antas sa loob lamang ng dalawang buwan. Kaya kung may C K D kayo, mas mainam ang kalabasa. Isang tasa ng ginisa o nilagang kalabasa, tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo ay sapat. Number five. Mansanas. Panlaban sa silent inflammation. Marami ang nagtatanong kung bakit pinapayagan ang mansanas kahit may C K D. Ang dahilan, taglay nito ang pectin, isang uri ng fiber na tumutulong alisin ang toxin sa dugo bago pa ito salain ng bato. Ayon sa Harvard Medical School, ang regular na pagkain ng mansanas ay nakababawas sa cholesterol at blood sugar, dalawang pangunahing sanhi ng pagkasira ng kidney. Si Tatay Ben, seventy-four years old, ay borderline diabetic noon. Tuwing merienda, mansanas ang kinakain niya imbes na tinapay. Pagkalipas ng anim na buwan, bumaba ang kanyang fasting sugar mula one hundred thirty milligrams over deciliter naging ninety-eight milligrams over deciliter at nanatiling normal ang kanyang kidney function. Kaya payo ko, isang maliit na mansanas araw-araw, mas mabuti kung green apple, at kainin ito ng hindi binabalatan upang makuha ang buong nutrisyon. Number six. Kalamansi. Natural na panlinis ng kidney at pantanggal ng asin. Ang kalamansi ay hindi lang pampalasa, ito rin ay may citric acid na tumutulong maiwasan ang pagbuo ng kidney stones. Ayon sa Mayo Clinic, ang citric acid ay nakababawas ng calcium buildup sa kidney. At para sa mga Pilipinong mahilig sa maalat, malaking tulong ito. Si Aling Luz, sixty-seven, ay dating mahilig sa bagoong at tuyo. Nang simulan niyang pigaan ng kalamansi ang kanyang mga ulam, imbis na dagdagan ng asin, unti-unting nawala ang pananakit ng tagiliran at bumaba ang kanyang uric acid. Payo ko, uminom ng tubig na may isa o dalawang pisil ng kalamansi tuwing umaga. Nakakatulong ito linisin ang katawan at bawasan ang asin. Ngunit kung kayo ay may ulcer o acid reflux, umiwas muna. Number seven. Bawang. Ang natural blood pressure controller ng kidney. Kapag mataas ang presyon, madaling mapagod ang ating bato. Kaya napakahalaga ng bawang dahil taglay nito ang allicin, isang natural compound na may anti-inflammatory at antioxidant effect. Ayon sa National Institute of Health, ang allicin ay nakatutulong pababain ang cholesterol at protektahan ang kidney tissue laban sa pinsala. Si Mang Tony, seventy-one, ay dati umiinom ng tatlong klase ng maintenance para sa high blood pressure.
Pero nang simulan niyang isama ang bawang sa halos lahat ng luto niya, mula sa sinigang hanggang adobo, unti-unting bumaba ang kanyang B P readings mula one hundred sixty tama one hundred naging one hundred thirty eighty. At ayon sa kanyang doktor, stable pa rin ang kanyang kidney function. Kaya payo ko, maglagay ng dalawa hanggang tatlong pirasong bawang sa bawat luto o kung kaya ng tiyan, kumain ng isa o dalawang nilagang bawang tuwing umaga. Kung mapapansin ninyo, mga kasenyor, ang mga pagkaing mabisa sa kidney ay hindi kailangang mamahalin or imported. Lahat ito'y lokal, simple, at abot kaya. Malunggay, pakwan, blue ternate, kalabasa, mansanas, kalamansi, at bawang. Ang sekreto ay hindi sa dami ng kinakain, kundi sa tamang pagpili at tamang dami. Tandaan, less is more pagdating sa bato. Kapag nasobrahan, mas napapagod ang kidney at mas mabilis itong humina, kaya kung kayo ay nasa edad six na o seventy pataas, tandaan ang mga payo, iwasan ang sobrang alat, huwag uminom ng soft drinks, at siguraduhin may sapat na tubig araw-araw. Piliin ang mga pagkaing magaan sa bato at huwag kalimutang magpakonsulta sa inyong doktor ng regular. Kung kayo ay nasa C K D stage two o three, mas mabuting ipatingin muna sa nephrologist bago magdagdag ng herbal o prutas dahil may ilang pagkain na dapat limitahan depende sa inyong laboratory results. At kung may kakilala kayong senior na dumaraan sa dialysis o nag-aalala sa kanilang bato, i-share ninyo ang video na ito. Baka ito ang magbigay ng pag-asa sa kanila na may paraan pa upang mapabagal ang paglala ng sakit. Ako po si Doc Jim at tandaan, ang tunay na kalusugan ay nagsisimula sa tamang pagkain at tamang kaalaman. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, like, share at i-comment ang inyong paboritong kidney-friendly food sa baba. At kung gusto ninyong malaman naman ang P I M pagkaing dapat iwasan kung mahina ang bato, abangan ninyo ang susunod nating episode. Maraming salamat mga kasenyor at ingatan ninyo ang inyong bato.